Ayan po, sa episode na ito, ano po. Update ko po kayo sa ating ari nga, yung yun, yun, yun. Saging na pula po. Oho. Ay di tayo po ay ano, ay maigi rin nga po, medyo mataba-taba na. Bukod po sa mataba na, ay harvest din po tayo na rin mga nasa paligid-ligid pong ari. Ah, oh, yan oh. Yeah, mga senyorita. Pag po babae, senyorita, oh. Naay pa po, meron pa po ditong mga titibain tayo yan. Oh. Kamukha po na rin yung pa po sa dulo. Oh. Yo, mamaya po ating pupuntahan. Narin nila po yan sa gilid ng ating saging na pula. Aho. Ay kaya ho paulit-ulit ko po ina-update. Ay ako po ba'y tuwa din? Oh. Ay bakit pakalasa ko ho naman ay parang hindi pula? Parang red-green. Ano nga po, tingnan po natin. Oh. Pulang parang maberde-berde. Yun oh. Yan na po ang ganap sa ating saging na pula. Oh. Saging na pula. Na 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 na. Saging na pula. Ayan pong saging na pula natin iyan. Ibig ko sabihin po ay ay ano kang kulay ng hinog niyan? Pula din. Oh, ay pula nung bumuskad, pula nung ano. Ay di pula din ano po. Yan po naman, uh, pakilasa ko po, malalaman natin na pahinog na siya. Ay pagka ano na po yung dahon. Oh. Ano bang tawag diyan? Pagka yung dahon pong iyon ay natuyot na yung mismong main po ba niya? Aho, yan oh. Ilang branch na po yung ano. At saka po siguro kaya parang umuntol din yung pagka taba niya. Ay para po ba nung binawasan natin nung bumagyo ay parang bumagal yung pag ano po. At saka po pala yung mga meron na po nakapabala sa atin in personal na hihingi ng pamunla ng saging na pula. Ay di sabi ko nga po uli bibigyan natin ay pagka yung marami-rami na po. Oh, yan. Oh. Ay malaki-laki na naman po ari ah. Oh. Yan. Ay aanhin ko nga po ba eh, may kitadamay. Ayun pa pala oh, dami pa pala tibain no. Titibain din po natin. Yun. Yun, tara po. Ay ho, at durong kataba din ho na rin ano. Kadiislaang niyan. Aring ating pong gabing San Fernando. Oh. Yan. Meron din ho tayo saging, ah ano, yung gabing San Fernando. Pag po bumulaklak yan ay ibig sabihin po, magiging pwede na po siya. Aho.
Kiriray. Yun lang po ang kaibahan ng kiriray pag kayo hindi na po ba na gaano napapalipat. Medyo maliliit na ho yung luwig. Hindi ho kamukha nung yung pinaka mother plant po ba, yung pinaka tinanim natin, yun po ay una maliliit. Sumunod po doon na suwi, mga dalawang suwi, malaki pa rin po. Oh. Pero po pagka ganun rin days-days na ay naliit na rin. Ya, salamat nga po pala sa lahat po ng sa araw-araw po ninyong suporta, sa araw-araw po ninyong pagsama sa ating episode po. Oh. Lahat katay tayo mandadali pa ng saging din eh. Yun, naay pa po. Oh. Eh, eh, ang pagkakamunting po naman. Oh. Maliit daw po na may mabisa rin. Ah, oh. Kasabihan. Para pala mataba na rin yung isang iyon ah. Tayo nakaikot na di. Pero para mataba na rin nga po. Yun oh. Pwede na nga po ano. Ating hahablutin na lang. Are, para pwede na po ano. Uh-huh. Yan. Ah. Ara na po, araw-araw tayo din ka na rin. Yeah. Tiis at agwanta. Mm. Mm. Eh, eh, malaki din po. Nalagabong din ng kaunti ah. Kung po ari maliit talaga eh, hindi nilalagabong. Mm. Mm. Tres buwig. Mm. Nasaan na yung ating Ayun pa po yung isa, oh. Ayun po, maalala ko po ay ari yung ating kinuha na pinaltuking saging, oh. Alam niyo po yung yung kinuha po ba natin na ano na saging dun sa area number. Yung po bang maliit na parsela, yung kung matatandaan niyo po yung ano-ano, pinag-isip ko pa kayo ay. Doon po ba sa merong yung remas po, remas, oh, yan, ito, nung tayo nag-update doon. Ay, ari na ho yung ating saging, oh. Ay, bakit po naman ay parang umusli na din eh, oh. Parang ari po ay katawan na nito. Yan, oh, kamukha po nito. Kumbaga, ganito po, kung tayo magpapahalaga po ba sa halaman. Tiyan po, ang liit niya, ang liit niya, saging na siya. O, tiyan po, oh, yan, oh. Ang liit, oh. Lumabas siya ng ganito kaliit. Wala pang kalahating, wala pang isang dangkal, oh, higit lang kalahati. Hindi kumbaga ganito siya kaliit. Tapos i-update ko na po sa inyo, mas mataas pa sa akin, oh. Yan. Pero mukha namang mataba. Malaki din po ito. Ito siguro. Ano na po yung wala na siyang sibol, oh. Siya nga. Ito na siya, kapalit na. Kaya tinanggal na natin to. Hmm. Mga pinya pa pala natin dito sa gilid, eh. Hmm. Yun na, ay pa po. Pag po naman ako inyong tatanungin, lahat po ng saging ay okay, oh. Lahat po ay nagbibigay ng bunga. Ang pinagkaiba nga lang po, meron matagal na variety, meron madali po na variety. Yung po naman ay, kumbaga, yung mas matatagal pong variety, mas iba po ang presyo halos nila, oh. Hindi man po sa presyo, sa laki naman ng buwig, oh. Kagaya po ng saba at lakatan, halos sila ay mag uh, sintagal, pero mas mahal pa po ang lakatan. Pero sa buwig po naman ng saba, mas malaki ang saba.
Nay po, saging po uli oh. Hindi nga lang po kan lalaki ha. Paapat na buwig po ari. Titingin pa po tayo sa likod po doon banda. Doon po sa kulungan ng baboy. Yun, hinog na to. Pwede na. Ayun pa oh. Dami makakaraan po pala tayo ngayon. Pa oh. Maliliit na ho yung iba. Ito mataba. Itong isa, tanggalan ng puso. Yan. Mm-hmm. Sisinupin po natin kahit maliliit na buwig. Para po naman sobrang liit pa talaga oh. Pusuan na lang natin to. Oh. Ito, lalaki pa rin ang husay ito. Oh. Sadya lang po pala rin baysot eh. Dito ba na natin? Ay, hinog na oh. Ang pagkakiriray talaga na rin saging na rin. Oh. May ubi pala. Buti di nataga. Oh. May katawan po ng... Ito po, hinog na oh. Ang ngalan yung ari.
Talaga pong halaman walang maliit malaki. Talaga po magpipilit kung pahinog na eh. Oh. Ari po pangkain na lang. Reject na ho ito. Marami pa po itong maano. Oh. Marami pang mapapakain. Yan, ilan na lahat? Pitong buwig na. Ilan na ho ate saging. O alay, kaliliit. One, two, three, four, five, six, seven. <laughs> Ayos na rin po. Ang tawag po diyan, saging pa rin. Oh. Maliit, malaki, saging. Para sa biyaya lang po, lahat po papasalamatan natin ito. Maliit, malaki, salamat po sa lahat. Oh, yan. Ayun, para po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy, happy lang po. Bye.